Hello! So, ayan, may lumabas na po, di ba? May lumabas na na teaser. Kahapon. O, di ba? Kahapon, yung isang araw, inilabas nila yung teaser ng Hello Love Again. Napakabilis, wala pang isang, uh, more than one month pa, talagang minamadali na nila. Nilabas na nila ang teaser kung, syempre excited yung mga iba, ang dami na talagang, ano, yung inilabas na mga balita, ganon. Mga, syempre, mga chit-chit-chit-chit dyan. At saka sabi nga naman ng director, dahil, ano din siya, nagbibinta siya. Ang dami namang binibinta yun sa TikTok. Syempre, gano'n naman talaga ang tao. Kailangan pa, kahit may pera pa ngayon, pag may mga, ano, di ba, mga racket, kailangan mo talagang mag-racket para, siyempre, sipagan talaga. So, sabi nga naman ng kanyang director na mayroon pa silang ginagawa na mga, siyempre, mga nililinis pa nila yung pelikula. Pero, ayun na nga, marami nang nangyayari. So, sabi, sold out na yung ticket sa mga sinihan. <laughs> Ang dami nang nagpapabook, nagpapa-reserve. Tapos, yan na nga, mayroon na nga inilabas isang araw sa ano, sa G M A na may teaser na kasi ang dami nang excited. So, at saka ito mga palangga, nababasa ko ah. Itinitsyempo nila yung ang parang theme song nila, parang, syempre, pag pag ipalabas yun, yung kanilang songs na inilalagay or ano, yun na nga, yung kay, ano, kay K C Tandingan, yung sa asawa niya, yung kay T J, diba, yung Palagi na sikat na sikat, ngayon, yun daw. So, ang dami na namang abang kasi sikat yung kanta na yun, yung Palagi. Pakinggan nyo. Yun daw. So, mayroon daw isang fans na talagang excited na daw talaga siya. Iiyak daw siya kung papaano daw talaga. Oh, di ba? Kasi yung istorya, tsaka yung kanta na yun ay talagang nagiging tugma doon sa love story nila. Ni, eh, hindi ko nga alam yung pangapangalan nila eh, kasi hindi ko po pinanood yung Hello Love Goodbye, yung una. Hindi ko napanood yun kahit pinalabas nila sa movie. Kaya wala po akong alam. Hmm. Tapos sa baka sasabihin naman nila, nakikisawsaw tayo dahil wala na nga daw tayong alam. Nakikisawsaw pa tayo. Eh, maka, maka-AlDub tayo, siyempre, ikukumpara natin, di ba? Papatalo pa ba tayo? Eh, gusto natin ding malaman. Eh, sila nga eh, di ba, nakipagbakbakan sa atin naman, yung atin, ang gusto natin yung, syempre, kampi talaga tayo sa AlDub. So, kinukumpara natin kung lalong-lalo na yung mga sarswelistas na sabi na sinasabi nila na mayroon silang relasyon. Wala ang relasyon.
Yaan, mga palangga. Tapos sasabihin pa nila na hinahatid or nagpagawa ng bahay. Wala pong nangyari noon. Walang pinagawa na bahay, walang hinahatid, walang nabinubuntis, walang nabuntis. Iba naman ang binuntis ni Alden. At saka, di ba, kung balikan natin, G M A na po ang naglabas noon na nag-secret marriage sila ni Alden at itinatago talaga ang kasal. Pero hindi naman po talaga itinatago dahil nahuhuli din naman ng mga AlDub Nation yun at may naglabas. Diba? May naglabas at saka, ano, ang pangalan nito, sila-sila lang din, yung mga nangungunang Sarswelistas, yung unang nakip-, pinaghiwalay, eh, yun pa rin naman ang humahawak kay Menggay. Sila rin naman ang naglabas noon. Diba? Every kalye se-, kalye serye, diba? Sila ang nagpapahiwatig. Kaya, subaybay na subaybay. O, noong ano na sila, yung pinaghiwalay, di ba, iniiba na. Sila na ang, sila na naman ang nagsusulsol. At saka ito, maraming nagsasa-, ah, mayroong nagtatanong sa akin, ano ba, Ma'am N G, yung hindi daw yan si Menggay sa Eat Bulaga, clone lang yun. O nga, yung mga ibang AlDub Nation talaga, sabi nga nila, clone. Kasi iba-iba daw talaga ang mukha, iba-iba ang ano, iba-iba ang itsura, tapos yung mga, ay, yung mga ini-edit, di ba? Alam nyo mga palangga, nasa inyo na po kung maniwala kayo kung si Menggay yan or hindi si Menggay. Alam nyo, syempre, alam nga nila kung si Menggay man yan, al, al, ag, ga, ay sorry, gagawin din nilang hindi si Menggay yan. Kasi sila lang naman ang nakakaalam kung si Menggay yan eh. Dahil, syempre, yung mga tauhan dyan, yung mga staff, o sila ang ano, kung papaano nila ipapalabas yung palabas nila eh. Kahit live pa yan, kung anong gagawin ng mga ano na yun, yung mga nag-i-edit doon. O, di ba? Nag, mga cameraman, mga director, kaya nila kasi sila ang humahawak kay Menggay. Or, eh, syempre, andyan sa kanila eh, yung tatlo eh. O, bit-bit si Menggay eh. Di ba? Tsaka, yan na nga, sasabihin nga nila <clears throat> na mas pinapanigan pa nila ni Menggay yung, siyempre, yung mga Sarswelistas, hindi rin natin yan masisi dahil sila din ang nagsahod kay Menggay, mga palangga. At saka sinasabi raman din ni Menggay noon na ano, yung pangalan nito, sila pa rin ang kakampihan nila, hindi yung fans. Ay, lalo na nga ngayon, hindi na nga siya magsasalita sa mga AlDub Nation, yung sa kanya na lang. Pero, okay na rin yun kasi, alam nyo, kung talagang totoo tayong fans, kahit anong gagawin ng mga iniidolo natin, eh kung totoo tayong fans, huwag natin silang iiwan. Di ba mga palangga? Huwag natin silang iiwan. Aantayin natin yung ending. Yung ano, yung talagang sasabihin nila kahit man lang isa, oh, may asawa na ako, may anak na ako, darating din tayo doon. At alam nyo yan, mawawala din yan. Siyempre nga binabayaran lang sila, ganun ang mga artista, pera-pera lang. Kaya sinasabi ko sa inyo, wala talagang relasyon yan. Si Cong at saka si Menggay, palabas lang yun. Sa kamera lang yun. At yung si Kibi at saka si Alden, kamera lang din yun. Lalong-lalo na ngayon, nako, nako, ang layo pa, marami nang inilabas nila. Off-cam, wala namang relasyon. Off-cam, umuwi si Alden sa tunay niyang asawa. Tandaan natin kasi ang daming nahuhuli ng mga AlDub Nation hanggang ngayon. Nandyan pa rin yung mga pics, yung mga noon na, na salamuhan ni Alden na talagang kasal na siya. Ay, thank you so much sa inyong mga, mga palangga. Mag-comments lang tayo. Comments tayo ng comments. Huwag tayong maniwala sa mga sabi-sabi nila. Bye! Thank you for watching. See you!